Nakakamangha at nakakagulat po ang swerte na resulta nito sa paggamit sa dahon ng laurel sa pagsalubong sa taon ng 2024. Guys, ito po guys ay napaka-effective na paraan para matupad mo ang iyong mga pangarap at kahilingan. Hello guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. So guys, malapit na po ang pagpasok po ng taon ng 2024 at din napakaganda po, salubungin po natin ang ating taon na magiging masagana at puno ng kasiyahan at puno ng pangarap, no? So nitong taon ng 2024 guys, kung ano man ang ating mga pangarap, ayan, mag-umpisa na po tayong magkaroon po ng mga wishes, no? Na ito pong ating mga pangarap ay talagang matupad. At syempre naman po, positive ka palagi. Once kasi ikaw ay isang positibong tao mag-isip, ma-attract mo talaga na magiging positive po ang magiging resulta po sa iyong buhay. So napakaganda po guys sa ating gagawin bago po pumasok ang taon ng 2024. Kasi po guys, para pagpasok sa taon ng 2024, ngayong katapusan po ng taon, itong 2023, ayan, maiwan na ang lahat ng mga hindi maganda po na nangyayari sa iyong buhay, kung ano man ang iyong naranasan. And then, i-welcome po natin yung swerte sa pananalapi po, sa pagdating po ng taon ng 2024. So, ito po guys, simple lamang na paraan. Kailangan mo lang talaga dito yung dahon ng laurel na 9 na piraso po na dahon ng laurel. Ayan, ang dahon ng laurel, alam naman po natin na ito pong dahon ng laurel, isa po itong napakaganda po na pampaswerte at marami na pong sinwerte dito. At katunayan po, mayroon po tayong isang kaibigan, no? Siya po ay talagang pinalad dahil po ginawa niya yung tinuro natin tungkol po sa dahon ng laurel. So ngayon, kumuha po kayo guys ng dahon ng laurel na 9 na piraso. Yung buo, 9 na pirasong buo. And then, ang gagawin ninyo po guys, no? Pagpasok po ng January, pag January talaga guys, pagpasok po ng 12 ng January, yung dahon ng laurel na yan, balutin mo siya ng pula na tela. Pero, bago mo siya balutin ng pula na tela guys, lahat ng dahon ng laurel, sulatan po ninyo ng iyong kahilingan. Again, sa unang gabi po na kayo po'y matutulog na sa pagpasok po ng 2024. Yung dahon ng laurel na may kahilingan, 9 na kahilingan doon na nakasulat. Balutin mo siya sa pula na tela and then ilagay ninyo sa ilalim ng iyong unan.
Doon mo yan higaan yung iyong kahilingan. At bago po ninyo yan ilagay, siyempre po, magdasal kayo, manalangin kayo ng buong puso, taimtim na panalangin na ang iyong mga kahilingan na nakasulat sa dahon ng laurel, ito po'y ibigay sa iyo sa taon ng 2024. Again, simple lamang ito guys. Kailangan lang magkaroon ka dito ng focus at concentration habang ginagawa mo po ito. Ang 9 na pirasong dahon ng laurel sa loob ng 9 na gabi sa ilalim ng iyong unan. Pagkatapos po ng 9 na gabi sa ilalim ng iyong unan, ang lahat ng dahon ng laurel na yan, sunugin mo sila lahat. Kailangan po isa-isahin mo sila pagsunog. Sa isa, and then ang pagsunog po niyan, umaga po. Sa pang 9 na gabi or pang 9 na umaga po. Again, pang siyam. Baga sa ano, 8 night lang mang siya dyan sa ilalim ng iyong higaan. Huwag mo na siyang paabutin po ng pang 10 araw po bago mo siya sunugin. Kailangan masunog mo na siya sa pang-siyam na araw sa umaga. Umaga pa lang. Sunugin mo na siya. And then bago mo siya sunugin, magpasalamat kayo na itong lahat ng nakasulat sa dahon ng laurel na yan, ito po ay talagang ipagkaloob sa iyo. Mag-positive ka palagi, guys. And then, pagkatapos niyan, confident ka lamang, no, na yung lahat ng iyo pong kahilingan sa taon ng 2024 ay ibigay po sa iyo. So, humiling po kayo guys kahit ano. Kahit kung halimbawa, gusto niyo magiging milyonaryo, ayan, isulat niyo doon. Huwag kayong matakot na humiling. Huwag kayong matakot na mag-wish, no? Ayan, gawin po ninyo yan. Kahit ano po, basta nasa tama lamang. Huwag lang yung masama na kahilingan, okay po? So, linawin ko lamang po. So, ayan, pagkatapos mong nasunog yung 9 na piraso na dahon ng laurel na yon, ang gagawin po ninyo guys, yung lahat ng abo, ilagay ninyo doon po sa iyo pong halaman. Kung may halaman po kayo na isang halaman na pampaswerte, kagaya sa akin, mayroon akong money tree, ilagay ko siya doon sa aking puno-puno ng money tree ko, sa loob ng flower pot ko, kasi yung money tree ko, lalo itong mag-produce ng swerte sa akin. At kung wala kayong money tree or wala kayong mga halaman na mapaglagyan sa mga abo, ang gagawin po ninyo guys, ihagis mo siya sa may bandang silangan and then sabay ganyan.
Thank you, universe. Ang aking kahilingan ay iyo pong dalhin na magkaroon ng katuparan. Ihip. Lahat. Lahat yun. Ihagis mo na. Kung wala kayo mga halaman na mga pampaswerte. Pero kung may halaman kayong pampaswerte, ilagay mo yan doon para lalong swertihin yung halaman na inalagaan po ninyo. So, ayun lamang guys ang aking maibahagi sa inyo nitong araw na ito. At sana po ay mayroon kayong panibagong makukuha na idea kung paano matupad mo ng mabilis ang iyong pangarap nitong taon ng 2024. No? So, ayan po guys, maraming salamat sa iyong pagtitiwala at panonood. At ako po'y magsha-shoutout po sa lahat kong mga kaibigan na nagsubaybay, nanonood, nag-subscribe at hindi nag-subscribe sa ating YouTube channel. At maraming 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 salamat po. Ngayon po ay Pasko, malapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas po sa inyo and then advance Happy New Year po. No? Maraming salamat guys. At sa mga interested po ng ating online negosyo, mayroon tayong online negosyo na pwede po ninyo gawin part-time or full-time kasi po marami na pong gumawa sa negosyo na ito. Marami nang nag-umpisa sa negosyo na ito and then sila po talaga ay talagang nabago ang buhay nila kasi tinarbaho nila guys, no? Isipin mo guys, no? Yung iba dati sobrang hirap. Hirap na hirap kahit yung pambili nila ng bigas, kahit yung pambaon ng anak nila. Pero ngayon, sila po ay isang napakasagana po. Puno po sila ng napakaganda pong pagsalubong nila nitong taon ng 2024. Kasi ang 2023 nila, ginawa nila ang negosyo and then napakaganda po ng resulta. Marami na pong nakabili ng bahay, may mga sasakyan na nabago, no? And then, yung mga anak nila nakapag-aral ng maayos, no? Kasi po, dahil sa negosyo na ito. Kaya guys, kung interested po kayo, mag-iwan po ako ng aking Facebook link sa comment section. Ayan. I-message niyo ako agad direct sa aking messenger. Tutulungan ko po kayo kung paano kayo mag-umpisa at tuturuan ko po kayo kung paano gawin ang negosyo. Huwag kayong mag-alala guys kasi maraming mga mentor na magturo sa iyo. Isa na din ako doon, no? And then, marami pong mga training. So, hindi kayo mahirapan. Basta willing ka lang matuto, ayan, para sa iyo ang business na ito. So, ayan guys, swerte hatid po sa inyong lahat. Lagi kayo mag-ingat. Bye. God bless.